Hi guys! So, let's eat balot. So, dito po kami kay Ate Corazon.
Kasi ayaw namin ni Kuya i-close, kaya nga binisita ka namin.
Kaya lang yung sabaw niya parang maitim.
Ha?
Maitim. Hindi naliligo yung balot.
<laughs> No?
<laughs> Hindi naliligo yung balot, oh. Tikman natin.
Sarap to may suka tsaka asin.
Mm. Kaya lang maitim talaga siya. Lalagyan natin ng suka at saka asin.
Himay-himayin mo yung sisiw.
Tapos hihimatay natin yung sisi para makita niyo yung kung gaano.
<laughs> If kadiri!
<laughs> Kita niyo ba guys yung balot? Tapos maganda yung background music dito.
Kadiri, diri. <laughs>
Oh. Ano sabi mo?
Naka L S S.
Nakaka-inlove. <laughs> Oh, sarap. Ayan, no? O, lalagyan na.
Ayan ha, hindi kita i-close ha. Yung one fifty mo ha.
Ah, sa...
Ayoko tayo i-close.
Ay, guys.
Ayan ang ganda, balot sa puti.
Ganun ba? Eh, maitim.
Hindi, ganyan talaga yan, balot sa puti.
Kala ko talaga ganun din naliligo.
Kaya ayoko kumain kasi inaasar ako ni Ate Malakas daw ako kumain ng balot.
<laughs> Ha?
Hindi na nga ako bibili sa kanya ng balot. Ina